Hello po, Dr. Richard Mata po. Pag-usapan natin ngayon yung bakuna ng COVID-19. Actually, ang pinakauna talagang nag-declare na may bakuna na daw sila ay yung Russia, si Putin. Ngayon, naging controversial dahil bakit daw masyadong advance yung declaration? Eh, hindi pa naman daw tapos yung mga trial. So, baka daw delikado, baka daw ano lang, gimmick lang, no? So, maraming ganong mga haka-haka. So, sa atin na side po, si President Duterte ay nagsabi na open po siya sa suggestion ni Putin about sa bakuna na yan at tinawag po yan na Sputnik 5. So, masyadong ano siya, no? Malaking declaration na ginawa ng Russia. So, yun ang pag-usapan natin ngayon. May point ba yun? Or suntok sa buwan ba yun? Or gimmick lang? Or etc. Ano ba to? So, ganito na lang po. Itatry ko i-explain ang paano ang mga bakuna na latest ngayon na sinasabing may potential at saka i-compare natin itong sa Russia kung may potential din ba. Okay. Before ang lahat yan, i-explain ko po muna yung nangyari po sa lumang SARS. No? SARS-2 kasi itong COVID-19, part 2 na ng SARS. Yung original SARS po, ganito kasi nangyari. Uulitin ko yung explain yun dahil doon po meron tayong foundation na kung about sa vaccination. Dahil alam natin wala pong nagawang bakuna ang SARS na part 1. Bakit? Dahil nung ginawa nila ng experiment ang SARS, no? In-inject po nila sa mice, no? Sa daga. Na experiment kasi yan, yung bakuna. Pagkatapos, in-expose nila yung rat sa SARS. Ngayon, eventually namatay po yung rat na binigyan ng SARS vaccine. Eh, bakit namatay? Eh, may bakuna nga eh. Dapat protected siya nung pumasok yung SARS virus. Bakit namatay yung mice? Ang nabasa po natin ay tinatawag na immunopathology. Ibig sabihin, dahil nabigyan siya ng bakuna ng SARS, nung dumating na yung SARS na totoo, na virus, na inhale ng mice, nag-overreact yung lungs. So, parang hindi na makahinga, namatay tuloy. So, ang tanong, parang kung hindi siguro nabigyan ng bakuna yung mice, hindi sana siya namatay. Yun yung fear. So, doon sa recommendation about SARS, ay hindi pa po pwedeng idalhin sa human trial. So, siyempre, pag ganun po ang issue, hindi po natin ibibigay sa tao kung ganun ang nangyari sa mice. Pero yun po ay naging foundation po ng mga scientists na may danger pala itong coronavirus dahil ang SARS-1 po is coronavirus, ang SARS-2 po ay coronavirus din.
May danger pala ito paggawa ng bakuna kasi pwede pong mag-develop ng immunopathology. But, you know, thank God sa mga genius ng science, marami na po silang naisip na mga solusyon. Ang isang solusyon po na medyo naging napansin ngayon na may potential po ay hindi paggamit ng coronavirus for coronavirus vaccine. Alam nyo ang gagamitin? Adenovirus for coronavirus. Ano ang mga kumpanya na gumagawa ngayon yan? Ito pong Astra, yung sa may, kasama ng Oxford, yung CanSino company, yung sa China, tsaka yung sa Johnson & Johnson. Yan po sila ay gumagawa ng bakuna, which is napansin ninyo na yan parati ang nababalitaan ngayon. Ang ginagamit po nilang bakuna ngayon para sa coronavirus ay hindi coronavirus, kundi adenovirus. So yan ang tanong. Bakit ka gagamit ng adenovirus? Adenovirus po, to make it simple, parang virus po yan sa ordinary flu, yung mga ordinaryong sakit, no? Yung ordinary flu, yung sisipunin ka, ganun lang. That's one of those na nagko-cause nun is adenovirus. Of course, yung coronavirus, yun yung alam natin na nakakatakot. Kasi po, ang alam natin sa bakuna, no, ay for example, bibigyan ko yan ng halimbawa. Ito cherry to, ito kasi nasa refrigerator namin. So, ito may spike, nilagyan ko ng toothpick. <clears throat> No? Kakainin ko pa rin to eh, kasi masarap. Pero demo muna tayo, no? Ito po ay, kunwari ito ang coronavirus. Pag sinabi pong bakuna for coronavirus, usually ang nasa isip po, katulad nung ginawa sa SARS, ay weakened, no? Or pinahina lang yung coronavirus. So, ibig sabihin ay, kunyari, pinutol mo na yung mga spikes niya, ganyan. Pinutol, tinanggal. Tapos, yun po ang binigay na as vaccine. So, ibig sabihin po yan, ang vaccination po kasi ganito. The same virus itself, ibibigay sa'yo, pero either patayin mo na yung virus or i-weaken yung virus para pagdating sa katawan ng tao, walang mangyayaring masama at magkakaroon ng immune reaction dahil nakilala na ng tao yung virus na yon. Kasi pag nakilala na ng tao yung virus na yon, meron tayong tinatawag na memories, memory antibodies. So, uy, kilala kita na virus, hindi ka na makapasok ngayon. So, yun po ang purpose ng vaccination para po ma-create ng memory cells para pagpasok ng totoong virus na, kaya na nating lumaban dahil kilala na ng ating katawan yon.
So usually, yun po ang binibigay. Yung original na virus itself, like for example this one, coronavirus, yun pa rin po ang i-inject, pero either papatayin yung virus or gawing mahina yung virus para walang danger. Kaya lang po, ginawa po yun sa mice experiment. Pero nung in-expose na, pina-inhale yung mice ng SARS, namatay. So, ang alternative na meron na ngayon is use another virus as a carrier. Ibig sabihin, ang ipapasok sa tao is hindi yung coronavirus na pinahina or pinatay, kundi ibang virus na hindi toxic or hindi matapang. So let me say, ito po ang adenovirus. So ito po yung coronavirus. No? Ngayon, ang ginawa ng mga experts ng mga scientist ay ito po ang pinasok ngayon. Ang tanong, effective ba kaya yan, Doc? Ano naman, hindi iba naman itsura, hindi naman coronavirus. Ito naman ay coronavirus, may spikes. Ito wala. Bakit ito ang gagamiting bakuna? Hindi ba yan, ano na naman, panggagancho, ninegosyo na naman tayo? Actually po, this idea or this science of this has been there for 30 years. Ibig sabihin, pinag-aralan na po ito. So, ibig sabihin, itong great opportunity, itong COVID vaccine na ma-prove talaga ng 30 years of study of using another virus to carry another virus, the genes of another virus para magkaroon ng immunity. Paano nangyari yon? Ganito ang nangyari. Through genetic science, no? Engineering. So, ginawa nila ng paraan na yung code ng coronavirus ay mapasok dito para mag-carry ito siya nung code nito. So, anong ginawa nila? By engineering, science engineering, yung adenovirus na wala sanang spike, kinuha nila yung code doon sa coronavirus para magkaroon po siya ng spike. Pero adenovirus po yan, no? So, anong nangyari? Kahit hindi siya coronavirus, nilagyan siya ng spike code. Okay? Pero hindi siya delikado na virus dahil adenovirus nga eh, ordinary lang nga eh. So, ito ngayon ang nilagay doon sa mga bakuna na in-inject doon sa mga experiments. So, walang namatay sa mga animal studies. Yung in-inject ko ng mga tao, wala din tayong nabalita ang namatay. Bakit mamamatay? Eh, ordinary naman lang na virus ang pinasok. Anong dinala? Yung kanyang spike proteins, no?
So, in other words, pagpasok ng bakuna sa katawan, ma-identify ng katawan natin itong mga spikes na yan. Ma-identify yan. Tsaka yung parang fat daw niya, yung lipid, ma-identify. So yung katawan natin, magkakaroon na siya ng memory cells for the spikes of the coronavirus. Bakit? Dahil yung spikes na yan ay code yan siya galing po doon sa original na coronavirus. So parang imitation lang ito, pero ang imitation na ito, ang ginamit na virus ay ordinary, pero may spike. So anong effect nun? The theory is, kung darating na yung coronavirus, na-expose ka, pero may bakuna ka, dumating yung coronavirus, pumasok sa katawan mo, eh ikaw, na-expose ka sa bakuna na although isang virus siya, pero yung kamay niya or yung kanyang spikes ay galing sa corona, yung code niya. In-engineer nila eh. So yung katawan mo, parang sasabihin, uy, kilala ko yung spike na yan, dumaan na yan dito, may panglaban na ako dyan. So pagpasok ng coronavirus sa'yo, dahil kilala na niya yung mga spike na yun, dahil kineri yun ng bakuna na mild adenovirus, ang ending pwede pong matanggal yung mga spike nun dahil meron ka ng antibodies. Ngayon, kung wala ng spike po ang coronavirus, ano mangyayari? Walang mangyayari. Dahil kasi yung spike po, yun po ang pang-latch, pang ano niya, panghawak niya sa cells kung saan siya kakapit. So, ang ending, protected ka, not really killing the virus directly dahil hindi po coronavirus yung binigay sa iyo na bakuna, but removing the spikes or attacking the spikes. So yung spikes na yun, hindi na makakapit sa iyo. Then that becomes a successful virus. Yun po ang theory ng mga sikat na mga sinasabi ngayon, no? Yung sa Johnson & Johnson, sa Astra, tsaka yung CanSino doon po sa China. Yun po ang may mga advanced research. Marami din po silang na-injectan. So far, walang severity nangyari. Walang namatay sa balita natin. And sabi sa mga research, nagkaroon po ng antibodies na. So, positive po. Ngayon, here comes Russia. Sabi nila, meron na daw sila. Meron na daw silang vaccine. So, pinag-aralan natin. Alam mo ano ang style na approach ng Russia? Adenovirus din. Adenovirus din. So, in other words, yung style ng Astra, ang style ng Johnson & Johnson, and style ng CanSino, which is the China vaccine, is the same style of Russia.
So ano po ang kaibahan ng Russia? Ang kaibahan po is the strain of adenovirus. Bakit ano ba yung strain of adenovirus? Ang adenovirus po kasi ay maraming strains. May adenovirus 1, adenovirus 2, adenovirus 3. Marami po yan siya. So ngayon, ang challenge dyan sa kanila po is alin sa mga strains na yon ang pinakamagandang carrier para doon sa coronavirus na spikes. Always remember, ang role ng adenovirus dito is just a carrier para ma-deliver niya yung spikes sa ating katawan para magkaroon na po tayo ng memory or immunity doon sa spikes para pagdating ng coronavirus itself, kilala na natin ang spikes at titirahin na natin yung spikes. So ang role lang ng adenovirus is just a carrier. Ang tanong, alin doon ang pinakamagandang carrier sa dami ng strain? In a sense, they have the same approach. So ano po ang point ko dito? For me, it's positive. The success of the other companies na adenovirus ang ginamit, parang sa kanila, success na rin nila yon. Of course, they have to undergo more trials of safety, but somehow yung confidence nandun na po dahil alam nila halos katulad lang po yung kanilang approach. So yun po ang gusto kong sabihin. In other words, I will not close my doors with that project, and I'm confident na magiging safe siya as long as finollow lang nila yung basic protocol. Sinabi din naman nila na they will still have to give a lot of people of the vaccine before nila talagang ibibigay ng mass immunization. So, yan lang po. At least meron po tayong overview. And at sana po ay magiging sabayan natin ng pagdarasal, of course, na sana ito po, hindi lang po ang Russia, kundi lahat po ng mga gumagawa ng bakuna ay magkaroon talaga ng success para po tayo ay bumalik na po sa normal. So with that po, magandang araw po sa inyong lahat.